Ayan, so magandang umaga po sa inyong lahat mga ka-Yot T V. At kung bago pa lamang po kayo sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe me, likes, and comments para updated po kayo sa lahat ng mga ina-upload kong mga videos. Okay, so ngayon pag-usapan po natin ang isang katanungan tungkol sa mga O L A. Kung kailan ba titigil sa pagtatawag, sa pagte-text ang mga O L A collector na iyan or O L A agents. Ang masasagot ko po tungkol dyan ay hindi po sila titigil dahil ang mga O L A na yan ay trabaho po nila yan. Hindi po sila titigil as long as nakokontak pa kayo nila at as long as na nakokontak pa rin po nila ang contact reference na inilagay ninyo dun sa mga O L A apps na inutangan ninyo. So, ang mabuti pa, dahil kukulit-kulitin kayo at ang daming sasabihin sa inyong pananakot, pangharas, ang gawin nyo na lang, deadma, huwag nyong sasagutin lahat ng mga tawag nila or off nyo na lang yung SIM card number na yon para hindi na kayo matawagan. At yung mga contact reference naman ninyo ay sabihan nyo ng ma-, mabuti tungkol sa mga O L A na yan na huwag na lang nilang sagutin or deadma, deadma na lang nila din. At isa rin sa mga tips na ginawa ko ay, um, nagpalit ako ng SIM card. At dahil yung mga O L A na yan, walang pinipiling oras. Ah, tatawagan ka nila kahit anong oras, kahit madaling araw, kahit gabi, tatawagan ka nila. Kaya, at wag na wag po kayong ma-, maniniwala sa mga sinasabi nilang panghaharas sa inyo dahil unang-una, mga scam po sila. Hindi po totoo yung lahat ng mga sinasabi nila sa inyo dahil tinatakot lang po kayo. Kagaya ng nangyari sa akin, na-stress ako, na-depress ako, at kung ano ang naiisip kong hindi magaganda. Lahat naapektuhan. Kaya nanood lang ako ng mga videos at nanood ako ng mga tungkol sa mga O L A, kung ano ba yung ginagawa nila. Yon, in-apply ko sa sarili ko. Nakaka, um, relax na ako ngayon at hindi ko sina, hindi ko na lang, uh, deadma, kumbaga, deadma na lang lahat ng mga iyon. Kasi kung isipin nyo po yon, kayo lang mismo, kayo mismo ang masasaktan. Kaya mabuti pa, Dedma is the key. Yan ang pinakamabisang solusyon sa mga O L A collector na makukulit. Huwag kayong maniniwala sa kanila dahil scam po sila. Hindi sila legit. Ayan, sana may natutunan po kayo at next naman po nating pag-uusapan kung ano ang susunod na magko-comment. Kaya, based sa aking video, doon ako babase sa mga comment na tinatanong ninyo. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat at don't forget to subscribe me. Ayan, so bye-bye!